Tinola para sa maulang araw.
Yummy.
Yummy. Yay, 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 yay. Yummy. Ayan. Yummy, sabi ni Luke. Ayan. So, yan yung kanyang kanin with soup. Tinola. So, ito sa atin dahil hindi naman tayo nagra-rice. Ayan. Meron tayong pechay, chicken thighs, at damihan natin ng soup. Sarap, sarap ng soup.
Yes, malunggay.
Ayan, sa hindi lang pechay ang meron dyan, kundi meron ding malunggay. Para marami tayong milk para kay Red. Yay! Thanks, Daddy. Tinola. Uy, umuusok pa. Init-init. Hindi na natin masyado. <laughs> Baka maubos na naman. Ayan, kain na tayo. Kain na. Sarap.
Ayan, so yan lang yung kakainin namin. Hindi kami magkakanin dahil trying hard kami sa low carb diet. So mga 1.5 years na rin kaming ganyan na low carb. So yan, maraming healing benefits yung low carb. So sabay kami para may katuwang. <laughs> Yung anak ko lang nagkakanin. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!